Hey, morning po sa inyo lahat. Bili na, bili na. Ah! <laughs> So ayan, may haba na rin po pila sa ating mga gulayan para sa ating kadiwa ng Pangulo. Sa mga nagtatanong, may kamatis po. Ayan. Ang dami nagtatanong ng kamatis. Bakit? Mga gulay. Oy, mga suma, no? Bilhin nyo to. Masarap po ito. Mga kalamay, ready to eat. Ang ganda ng packaging nila. Oh. From Aging's Food Delight. Siyempre, gulay talaga, panalo lagi yan. Yan ang kailangan niya ng tao eh. At may chicharon din sila. Ayan. So, ayan, mga cabbage, repolyo, kamatis, ah, kalamansi, so, uh, talong, mga sibuyas, panggisa. Ayan po. Until supplies last, pero maghapon po tayo. Sabi kasi ng Department of Agriculture, pag kinulang po daw ang bigas, papadala uli sila. So, twenty pesos per kilos yung bigas natin doon sa loob. Uh, senior, P W Ds, four piece, solo parent, magdala lang na I D, hindi na kailangan i-Xerox. Hanggang sampung kilo pwedeng bilhin. Sa nagtatanong naman, kung hindi daw sila senior, P W D, solo parent, four piece, may binebenta rin po rice for all. Ay, ang ganda ni Nora Aunor. Ayun po. Ah. So, may binebenta rin R F A, rice for all, thirty-five pesos naman po per kilo. At nakita ko po, maganda siya at mabango naman po. Yung twenty pesos per kilo, N F A, N F A rice, nandun po. Kaya lang, mahaba po pila, punta lang kayo doon. Siyempre, may pila kasi lahat sila priority. Nandun po sa kabila yung rice. Dalhin lang po I D, P W D, senior, solo parent, four piece. twenty pesos per kilo hanggang twenty, hanggang sampung kilo per tao. Para lahat po makabili. Ayan. So, siyempre, laging patok ang mga gulay dahil yan ay pampahaba ng buhay. Ang galing, nagra-rhyme. <laughs> At siyempre, eto rin ang ating mga prutas. Ayan. Ang lalaki ng avocado, may mangga. Kahit hindi season, meron pa rin. At melon, papaya, pakwan, saging, at ang mahiwagang mani at chicharon. Ayan. At naaamoy ko mga dried fish. Naaamoy ko na mga dried, uh, dried uh, fish. Iba-iba po siya. Oh, may pusit din.
Ayan. Hi, morning! Punta na po kayo dito at marami po tayong mabibili dito sa Kadiwa ng Pangulo. So, ito ay part ng food security program ng ating Pangulo ng Pilipinas. At sa mga mahihilig sa processed meat, meron din po, ayan po, may, may free taste. Kaya lang, hindi po isang plato free taste, ha? Isang subo lang, ha? <laughs> Ayan. May mga German franks, hotdog, ham, balloon na ba yun? Hotdog, chorizo. Pa-taste test nga ako. Sala. Mmm. Kinsu ham. Ayan yung dried fish, ang dami. Mm, naangamoy yung daing, masarap. At mga walang sapatos, ayan po, sa uh, tsinelas, sandals. Pwede rin pa mamili. Sabi nila, okay naman daw yung presyo. Wow, ang favorite hotdog. <laughs> Ayan po. Ang processed meat. Hi.
Bossing, bossing, oh.
Ayan, ha.
Masarap yan, bossing. Kagawad, masarap to.
Yeah, my favorite ko yan. <laughs> Mamaya ako bibili ng sausage. Siyempre, ang ating mga taga City Hall nandito po para mag-assist. May mga darating pa rin po. Yan, punta tayo sa uh, bigas. Morning! Live! At huwag kayong mag-alala, may first aid station tayo. Naka-live po tayo. Siyempre, masisipag natin mga kawani ng uh, City Hall. So, pag biglang nahilo, takbo lang po dito. Huwag naman. <laughs> At uh, may first aid station tayo. At napakaganda po nitong babae na to. Taga-Wawa ka ba? Ay, ang pamangkin ko si Eman dito. Mamimili ata to. <laughs> Ah? Ayan, dami dyan. Yung rice. Oh. Ayun! <laughs> Ah, kinukulit ako. Mare, bless, bless, bless. Yun! <laughs> Ayan, punta tayo sa bigas. Mahaba po pila sa bigas eh. Lagay po namin sa kabila para pag umulan is secured yung ating mga P W D, senior, four piece, at solo parent. Sa mga nag twenty pesos per kilo po. At hanggang sampung kilo lang po ang pwedeng orderin para mapagbigyan lahat. Sa mga nagtatanong kung hindi daw senior, P W D, four piece, solo parent, kung makakabili daw silang rice. Meron po, yung kulay, yung R F A rice, meron po dito. Pero iba pa presyo niya, thirty-five pesos per kilo. Yeah.
Pero nagtatanong, baka zero pa daw ang I D, hindi na.
Hindi na.
Basta may I D lang.
<clears throat> Papakita lang. <clears throat> Live po tayo. Ayan.
Naka, mahaba na pila. Mahaba na po pila. Konting antay lang, lahat kayo priority.
Kaya nagagalit yung anak ko.
Ah, pare-parehong priority eh, pati P W D. O sa mga nagtatanong, dalhin lang, papakita lang ang I D. Hindi na kailangan i-Xerox. O, pila ka lang ha. So, senior, P W D, solo parent, four piece. Pag hindi kaya pumunta ng senior, ipadala na lang yung I D. O kaso nga, lahat, kayo. Uh, pero sabi ko maglagay ng silya para baka makaupo kayo. Lahat kayo, puro priority eh. Hanggang sampung kilo lang po daw. Para mapagbigyan lahat. Sampu, bawat tao.
Pwede naman bumalik pag lima lang ang nakuha mo dito.
Oo, kaya lang, diretso mo na para hindi na mahirap.
Wala ko sandaan ng pera ko.
Ah, <laughs> i-P M mo na lang. Sampu kada tao. Para mapagbigyan po lahat. Ah. Mahaba na pila. Isa lang ba kayo? Isa lang. Hindi pwedeng dalawa. Eh ano kailangan? Ah, kilo ha? Meron ba tayong kiluhan?
Meron ako pinanakaw.
Saan kaya tayo makahiram ng kiluhan? Kiluhan ang problema eh. Para dalawa.
Ako may digital.
Ganun.
Ah, digital yung sa
Baka, pwede ba? Si Camille, pwede ba digital?
digital.
Digital? Kailangan?
O di, sila ano, umiram kayo, may mga tindahan.
Ah, baka po meron kami pwedeng mahiraman ng kiluhan. Kaso hindi, di, hindi dapat digital. Kasi kulang po kami ng kiluhan para mapabilis ng mga senior. Medyo mabagal po eh.
Para kilo na lang ng kilo, bigay na lang ng
Ayan. May kilala ba kayong kiluhan? Kiluhan? Pahiram naman.
puro, puro, puro digital ang kilo na yan.
Sabihin mo. Eh, nakalive po ako. Kasi iisa kaya ang bagal.
Dami.
Kaya, tsaka dapat kasi pag naka-plastic kasi.
Ngayon lang naman.
Sasabihin namin.
Ah, manghihiram ako kiluhan para dalawa. Para mabilis. Teka, manghihiram muna ako kiluhan. Mm-hmm. Okay, sige.
Tao, nangyayari tao, sige.